Alright, what's up mga kalaptop, no? So for today's video is nandito na tayo sa Bohol mga kalaptop. Pasensya na guys kung hindi tayo nakapag-update doon sa sinakyan natin na pang barko. Kasi nga, marami kaming dala mga kalaptop and mabilis na lang talaga yung lakad namin, no? So ngayon is nandito na tayo sa resort ng Marilou Beach Resort, Resort mga kalaptop. So ngayon ipakita ko sa inyo mga kalaptop kung ano yung mga nandito sa resort, sa resort na to, no? Kasi yung baggage namin mga kalaptop is nandun pa sa port. Kasi nalimutan ng taga check-in ng baggage. Mas nauna pa kami dito kaysa yung mga gamit namin. So, yun mga kalaptop, and update ko kayo dito. So, ito yung
Oo, oh, iya.
doon tayo nagstay mga kalaptop.
Huwag, mga tanay na ko sa nanay, huwag mo.
Oh, may aircon.
Unsa?
Ah, mga kalaptop, ito pala yung nastayhan natin guys, oh. Ito siyang resort. Ang ganda. So, punta tayo doon sa restaurant nila kasi doon tayo kakain mga kalaptop. Doon sa may beach. Malapit sa beach. Ayun, may swimming pool pa sila guys.
Ah, mga
Naro kalapi ang
aman. Ay, oo.
Tarsier.
Wow! Super nice. Mura siya pang surfing, oh. Ay. Ha? <laughs> Ay, sa bahay na video ko sa mga kuwan. Pero daganay ko, ano? Pero anong dagan ng barko dito? Mga kalaptop, and ngayon lang tayo natapos kumain mga kalaptop, no? Hindi na ako nakapag-video kasi nagugutom na talaga. <laughs> Dahil sa gutom, nakalimutan na mag-video. Yan. So, dito kami sa Panglao Island mga kalaptop, and akala ko sa Siargao lang makikita yung maraming maraming foreigner, pero marami din pala dito guys. Dito sa Panglao Island sa may beach resort, no? Marilu Beach Resort. So mga kalaptop, mamaya katapos lang kasi namin kumain dito. So mamaya mga kalaptop is maliligo tayo mga kalaptop doon sa swimming pool nila dito or dyan sa may dagat. Yan. White sand dito mga laptop, no? And first time namin, so sulitin namin dito mga laptop kasi once in a lifetime lang to, no? Uh, sama siya guys. Oh my goodness. Shout out. Shout out sa tanan. So, marami pala nag-aabang sa ating mga video mga kalaptop kasi maraming ano, marami tayong marami tayong views sa part two natin.
Later.
So, ito part three na to mga laptop, and may part four pa.
We don't have any clothes yet. We don't have any clothes. It was left in the port.
Oh, part Taman part four. Ngayon is part three muna to mga laptop. Ito yung part three natin. Nandito tayo sa Bohol. Ito sa island ng Panglao. Ayan. Maraming foreigner dito guys.
Ano ko nang pakal.
<laughs> So sa makita nyo sa video natin nung pinakauna is nandun yung mga foreigner na na-capture natin guys. So, yun. Dito. Diyan guys. Uh, Ayan, no. Nag-stay sila. So, sa mga gusto mapanood yung mga vlogs natin sa Choyinss Vlogs, um, mag, mag-follow na kayo doon mga kalaptop para makasubaybay kayo, no? And yung mga long videos talaga natin mga kalaptop is nandito lang sa, sa YouTube. Hindi wala, hindi ako nag-upload ng mga long video doon sa Facebook page natin. Yung mga trailer lang, yung anong magganap sa lugar, ganun. So, dito talaga sa YouTube ako nag, ano, mga laptop, nag-post ng mga long video. So, sa mga bago dyan is mag-subscribe na kayo mga laptop and i-share yung video natin para maraming makakita sa atin, no? And mamaya, abang-abang kayo and mamaya ko na ipakita sa inyo mga laptop pag mga, pag mag, ano na tayo, mag-swimming. So, yun. See you later, guys. Bye. Sa mga laptop, and ngayon is time check, six na ng gabi, six thirty-two. So, maliligo tayo dyan sa pool nila mga laptop. Dito tayo. Yan na. Yan. So, punta tayo doon mga laptop. Kasi mga lig, maligo na tayo. Sakit ng ulo ko guys, baka sa init lang to, no. So, maliligo tayo para mawala. Ayan, stay tuned mga kalaptop and let's go!
Alright, so sa mga laptop and tapos na tayo maligo ng swimming pool mga laptop and nandito tayo sa C R mga laptop kasi maingay sa labas. So yun mga laptop and natapos na tayo and naka kabihis na tayo guys. Ang masaklap pa dito mga laptop is wala yung malita natin. <laughs> Hindi pa nakapunta yung malita natin dito sa Bohol guys. So yung yung ano natin, yung gamit na tawag dito, <laughs> sinina or ano yun, sinuot natin ngayon is hiram lang natin sa kapatid ko mga laptop. So sana bukas is mayroon natin yung malita natin kasi mag mag-trip tayo, mag ano tayo dito, mag mapunta tayo sa mga tourist spot dito sa Cebu. And yung suot lang natin ay suot ngayon. Yung pagpunta natin dito, oh my goodness, wala tayong suot na iba. So, yun mga laptop, and see you sa part four. So, part four na tayo mga laptop, no? So, sa mga gusto dyan ng mga updates, syempre mag-subscribe ka na para palagi ka na updated sa mga susunod pa nating mga i-vlog. So, dito sa about sa Bohol, no? Kung ano ba kaganda yung Bohol, guys. So, yun lang mga laptop, and see you sa part four, and babush, and God bless you. Bye.